Eh, nasa ROMLADS TV oh. Kung tanaw na to, 7 na lang magkaadlaw. Eleksyon na. Eh, ROMLADS TV. 7 na kaadlaw. Hapit ng eleksyon. Unsay makaistorya nimo sa lumulupyo de sa Magsaysay?
<laughs> No.
7 na rin kaadlaw, no? Eleksyon na. So mga Karonmas TV, no? Vote wisely po tayo sa tumatakbo at nagpapili po, no? Sa bilang isang konsihal or mayors sa ating municipality of Magsaysay, yung talagang nakakaunlad ng ating bansa, ng ating Magsaysay, no? So mga Karonmas TV, ito na po masasabi ko, no? Malapit na po kasi yung eleksyon kasi tayo po kasi yung busing ngayon. Nakasalalay po sa atin yung boto po nila. Sana po, vote wisely po tayo sa lahat ng mga baguhan o matagal lang nagiging isang kandidato at nakatulong po sa kakauswag po ng Magsaysay. So salamat po sa pagsabi mo sa akin, idol. Akala ko malayo pa yung ano, yung election. 7 na pala kaadlaw, no? So hanggang dito lang po kami, mga Karonmas TV. Bye-bye!